Pagpalang umaga sa inyong lahat. Dapat po, sa mga solid ko pong subscriber po, dapat po gumawa po kayo ng ganito. Yan po, protection po yan sa loob ng bahay. Hindi po makakapasok po yung mga negatibo at mga masasamang espiritu, hindi po makakapasok sa bahay. Dapat po ay gumawa po kayo ng ganitong kuwan po, magbilog kayo at kumuha kayo ng krus at sulatan po ninyo ganito po. Pamprotect po sa bahay po yan para hindi po makapasok po yung negatibo. Ayan po. Marami pong pamprotection po ito. Ayan po. Yung Sator Coronados po. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Salva Me Amen. Tapos yung pamagat po ng Sator Arepo Tenet Opera Rotas, nandiyan po. Ayan po. Ayan po. Sa mga solid ko pong subscriber po, gumawa po kayo ng ganito para kuwan po kayo, oh, may pamprotect po, protection po kayo sa bahay. Magagamit po nyo yan para hindi makapasok ang negatibo at mga masasamang espiritu sa bahay. Pwede nyo pong isabit sa altar, pwede rin po isabit po sa likod ng pintuan. Yan po. Ay. Ay po, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay orasyon pampasunod sa nasasakupan po. Ito po, orasyon pampasunod sa nasasakupan po. Yan po. Ang pamamaraan po ay bago matulog sa gabi at pagkagising sa umaga, dasalin ang orasyon pagpasunod sa mga nasasakupan. Kahit anong araw po pwede kayong magsimula, ipagpatuloy niyo lamang ito sa araw-araw. At higit sa lahat, the best po itong gamitin sa trabaho para sumunod sila sa inyo. Kung halimbawa po ay sa trabaho po ninyo ay may taong, kasi karamihan po dyan ay maraming sipsip, sipsipan sa trabaho.
Ay hindi mawawala po yung mga ganyan, inggitan at mga kung ano po yung mga ginagawa, mga chismis dyan. Dapat pag inusal nyo po itong orasyon na po ito ay susunod po sa inyo sila. Susunod po sila sa inyong lahat, kahit sino po, kahit na manager nyo po ay susunod po. Basta ang gawin nyo lamang po ay bago po kayo matulog sa gabi, pagkagising sa umaga, dasalin po ito, orasyon. At gamitin sa trabaho, kung saan po kayo nagtatrabaho. Napakabisa po itong orasyon na ito na ibabahagi po sa inyo. Pampaalis ng mga kuwan po ito, mga inggit sa lahat, kang pangkalahatan po ito. Usalin ng tatlong beses po at sabay ipadyak ang kanang paa ng tatlong beses. At saka sambitin ang kahilingan po upang ikaw ay sundin ng iyong nasasakupan po. Ito po ay pamproteksyon po sa nasasakupan po. Kahit sa bahay, pwede nyo pong gamitin to. Kahit sa inyong looban ng bahay, lahat po, kahit na sa inyong lugar, pwede nyo po itong gamitin po. Kahit nasa bahay lang po kayo nag-uusal po ay pampasunod ng mga nasasakupan po. Kung halimbawa po ay may mga taong nainggit po sa inyo at mga hindi so nagkukuwan po sa inyo na nakukuwan nyo po, napapansin nyo po na maraming nainggit po sa inyo, nag-aano po na parang hindi nyo maintindihan ang mga ugali nila, ay gamitin nyo na po ito para makuwan po, susunod po sa inyo sila sa lahat po yung ihihiling po ay susunod po sila sa inyo. Dapat po dito ay usalin nyo po ito at isunod po yung kahilingan po na mapapasunod po sila para malayo po kayo sa mga kuwan po, sa mga away-away na yan. At pwede rin po itong gamitin po sa, ang sikreto na po ito ay kung halimbawa po ay may katungkulan po kayo, gusto nyo pong lumaban sa mga kapitan o kagawad man o basta pangkuwan po ito, pangkalahatan po na magamit po ito. Kung gusto nyo pong gamitin po sa pagkakandidato, pwede rin po ito. Napa-the best po ito na pampasunod sa nasasakupan po. Kaya dapat po ito ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag abusuhin po, huwag ipagyabang, para gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po ang orasyon po na pampasunod sa nasasakupan po. Narito po ang orasyon po. Jesus Domini Aeterno, Jesus Dominus Sagrado, Jesus Emmanuel Salvador del Mundo, Ac, Agdo, Agdum, Agdudum.
Jesus Domino, ay Domini Eterno, Jesus Domini Sagrado, Jesus Emmanuel Salvador, Ser Mundo, ac Acdo, Acdudum. Jesus Domini Aeterno, Jesus Domini Sagrado, Jesus Emmanuel Salvador, Ser Mundo, Mundi, ac Acdo, Acdudum. Salin po ng tatlong beses at sabay ipadyak ang kanang paa sa lupa at tatlong beses po ipadyak at saka sambitin ang kahilingan na ikaw ay susundin ng iyong nasasakupan po. Pagka nabanggit niyo po tatlong beses po, ipadyak muna yung kanang paa ng tatlong beses sa lupa at isunod po yung kahilingan po ninyo na kung halimbawa po, kahilingan po ninyo na katahimikan sa inyong lugar o susundin po kayo ng inyong nasasakupan, bahala na kayo kung ano pong ihiling po ninyo. At ito'y yung mangyayari po kung tiwala po kayo sa sarili niyo po at hindi po kayo nagdududa. Ito po ay bibisa po na talagang kwan po ito, na orasyon po. Kakasi po sa inyo, mangyayari po ang inyong nais po. Maraming salamat po sa inyong panonood po. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit. Sana po wag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. Maraming salamat po.